Yes, good day mga boss, maiba naman tayo. Kasama natin ngayon si Ismael Amat. At dadala ang kanyang magandang, magandang, magandang motor. Yan. Pinasyal ko siya dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo para makalayo-layo naman yung kanyang motor. Gawa ng ay hindi siya makalabas-labas, gawa ng student pa lang yung kanyang lisensya. Kaya ngayon, isinama ko siya dito. Gawa ng alam nyo naman ay sadyang napakaganda dito, lalo na pagka ito ay natapos. At madadaanan natin to papunta ng Maynila. Ito nyo naman, napakaganda ng kanyang motor.
Saan ang labas ito?
Ha?
Saan ang labas?
Sa Alaminos. Idol, kaway naman. Idol, kaway naman, idol. <laughs> Ganda ng motor, oh. Walang niya. Sana all. Naka MT-15. So dadalhin ko lang siya doon hanggang doon. Tapos saka tayo kukuha ng mga videos niya. Para maipakita ko na rin sa inyo kung gaano kaangas yung kanyang motor. Wala, napakaangas ng kanyang motor eh. Bagong bago. Binili niya cash. Puntahan niyo yung kanyang YouTube channel, Ismael Amat TV, o kaya naman ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba <coughs> para mapuntahan niyo yung kanyang mga video. Alam niyo, pag dumaan kayo dito sa ano, sa bypass road ng Alaminos to San Pablo, sariwang hangin yung malalanghap nyo, hindi yung katulad nung dadaan kayo sa bayan na ay polluted na. Pero dito, dahil sa magkabila ay mga puno, mga halaman, sariwa ang hangin na malalanghap nyo dito, lalo na sa umaga. Pero kahit naman sa tanghali, ay ganun pa rin, sariwa pa din. Ah, di ba? Napakaganda dito. Dati ito ay katulad niyan, niyugan, tapos may mga halaman katulad niyan. Dahil nga nadaanan na itong bypass road, ayan, ganito na. Pero ngayong umaga, alas 7 ng umaga, ay napaka-presko ng hangin mga boss. Sarap dumaan dito. Kaya mga taga rito, ay relax na relax. Yung iba nagja-jogging, may nagbabike.
Dami haw.
Ha?
Ang daming kahon.
<laughs> Expressway yan. Okay mga boss, nandito na kami ni Bro Ismael Amat dito sa gitna ng o sa dulo nitong bypass road ng Alaminos, Laguna. Dinala ko dito siya. Bala ko sana eh isabak yung kanyang motor dito sa maputik na to. Eh kaya lang eh <laughs> hanggang dito lang daw muna kami. <laughs> So ayan, babalik na kami at hanap naman kami ng ibang destinasyon. At para yung kanyang motor eh mabidyagan ng malayo-layong biyahe. <laughs> Long ride sa malapit. <laughs> Kapugi na mayo. MT-15. Version ano yan? Version MT-15 version ano yan?
4 yata ito.
4? Grabe, ang layo nang narating ng MT-15 ano.
Pwede 4-3.
FI na ano. Meron kang ano. May curve siguro niyan. Ewan. Okay, tara. Okay. Okay, palit muna kami ni Idol ng motor. Kanya muna yung akin at akin na yung kanya. Tama ka?
Oo, pwede.
Palit muna tayo. Iyo yung akin, akin na yung iyo.
Okay, pwede, pwede.
<laughs> Kuhay mo na, Idol.
Let's go!
Eh, wala naman. Kaganda ng ating ano eh. Ah. Pwede ka rin maibiyahe ng Bicol.
Pwede ang kahit saan.
Kahit saan.
Kahit saan.
Ah, pwede, pwede. Ayan, pwede kaya kahit saan.
Pwede rin to, kondisyon to eh.
<laughs> Ay siya, sige, tara muna ang biyahe kami, aahon pa ng bundok mga boss. Kita nyo ko yung bundok na yon. Yon, aahonin namin yon. No?
Oo, kuya.
Ahonin natin.
Pupuntahan natin yon.
Pupuntahan natin si Ariel Coronado. Taga ron gayon.
Oo. Oo, taga doon yun eh.
Punta natin.
Yeah.
Chat mo.
Chat-chat ko.
At ayan na nga mga boss, andito pa rin tayo sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Dito ito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At yan nakikita nyo yan, yan yung SLEX TR4 dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At yan yung overpass na babagong kabit ang girder. At yun na nga, balak naming pumunta ng Mount Banahaw at abangan nyo yung kabuuan ng video ito. I-edit ko pa to, pinutol-putol ko lang para lang maipalabas sa inyo o mai-public yung aming mga pinagagagawa nito ni Esmael Amat. At saka nga pala mga boss, paalala ko lang, kung ikaw ay bago sa channel na to, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo yung bell button dyan sa baba, libre naman yan. Para pagka tayo ay merong bagong video, lalo na dito sa SLEX TR4, ay tayo naman mahingala ang konti at sadya namang bago naman talaga mag-Pasko at bagong taon ay panay na panay ang ating upload. Kaya pansamantala ay dito muna tayo sa ganitong mga video. At ayan, subscribe lang at pindutin yung bell button nyo sa baba para ma-notify kayo pag tayo ay mayroong bagong video. So ayan, maraming maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. I-edit ko pa yung mga karugtong nitong video ito. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video sa vlog natin sa SLEX TR4. Huwag kayong mananawa sa panonood ng ating mga video. Tayo ay mag-iiba ng video. Yun ay para makapahinga laang. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.